Ayan. May, may isang estudyante naglalakad.
Estudyante ba to?
Estudyante ba to o ano?
Mamalingki.
Mamalingki?
<laughs>
Grabe ba?
Masakay ya?
Day, sakay ka, Day? Halika. Punta ka ba sa school?
Sakay na, sakay na.
O, halika na. Ha? Wala, mga estudyante rin tong mga to. Hindi ka namin kikidnapin. Halika na. Mukhang kidnapper, mukhang kidnapper lang yung van, pero hindi ka hindi ka namin kikidnapin. Kasi itong van na to, pag lumabas pelikula, may kikidnapin, di ba? Tamo, tatawa kayo iti. one, two, three, four, five. Alabang. Pwede na. Ba't ayaw mo sumakay, be? Tatakot ka? O nagmadali ka?
Natakot ka.
Kaya ayaw mo sumakay? Nagmamadali ka, no?
Buti dito na, ano nang mag-asawa ka agad eh. Ganyan mga ganyang edad eh, no?
Hindi pa, mga kaklase niya, nag-asawa na. Kilala niyo si Joyce Ann Basarte. O, pamangkin ko yun. Kakasal na sa eighteen. Punta kayo.
Kailan sa saan ko ba?
Sa Cabiao. Sa Cabiao. O, eighteen, ah, seventeen ng gabi. Punta na kayo para makapanayawan kayo. Tangina.
Sa ano to ay Martes.
Para mang natakot na akong tumuloy dito sa daan na to. Sige, ikaw muna.
Hindi, hindi, age, yeah.
Di, lawom na, musayad na sa kuan.
Di, gitna mo na na ba?
Ah, di ko, kiling na kayo. O, di ba? Nakasimangot siya pero pinansin ko lang, ngiti siya. Ganun lang naman yun eh. Aray ko po. Huwag po.
Ganyan ba? Igitna siya dito, igitna lang siya.
Huwag po, ate. Bata pa ako. Huwag po. Huwag po sumayad. Aray ko po. Tawa kayo ng tawa dyan. Bakit? Ditong kalsada na to. Ano ba naman yung kalsada na yan? Sus, Diyos ko po, Rude.
Diyos ko. <laughs>
Diyos ko po, Sis Berlin.
Grabe ba?
Di, si sis namin yun. Sis. Oy, panoorin nyo to sa, ano ha, Kustube. <laughs> Download ko to sa Kustube eh. Hindi nagluto ng bingka dito. Sarap pa naman ng bingka dito ni ate. Nangi, nangihingi lang kasi ako dito eh.
Wa, wa man.
Ganda ng puti ng manok, oh.
Ano ano panlaban yan ako.
Kuya, ano daw pangalan ng YouTube mo? <laughs> Sabi ka naman.
Boss! Ralgo lang, me. Ah, guys, nandito po kami sa ano, ah, Sitio Tala, Barangay Santo Niño.
Hala po.
Ano ba to?
Bayog na po.
Ah, nandito kami ngayon sa Sitio Bayog, Barangay Santo Niño. Sa mutong kagkatawa.
Bagay.
Yan eh, yung, yung ano yun.
Ayan, andyan na yung mga habal-habal. Pero hindi na habal-habal ngayon ang tawag sa pa, ganyang motor eh.
Ah.
Binago na yan eh.
Ah.
Jerjer na.
Jer-jer na.
Oo. Ah, mihasa ka kung pagbigyan pa kita. Sa lubungan tayo.
Ito, hindaplin man po.
Oo, oh, wah.
Do. <laughs>
Malayo ka sa pila kanina tapos paspasan mo para masunod ka. Hindi pwede yan. Hindi magsilbi yan dong sa'yo dong. Kayo dumating kayo sa school, sa, sa school nyo, gutom na kayo. Panentawa nyo. Sabihin kung may, pag may umutot na mabaho, ayan yun ma'am, pasahero ko. Tawa ng tawa kanina. Grabe naman itong daan na to. Ba't hindi ito inayos?
Pero dapat tinambakan itong nito ng ganito. Mga ganito. Madulas yan eh.
Grabe. Oh, pagbasa. Madulas naman talaga pagbasa. Ewan ko ba, ba't madulas pagbasa, no? Thank you, boss. Diba, dapat ganyan kayo, palapansin.
Oo.
Para hindi yung laging nakasimangot, akala mo yung mukhang Biyernes Santo lagi. Ay, huwag na natin pasakayin to. Ay, malapit naman na to. Ganda pa ng gupit. Tama lang maglakad yung gupit na yun.
May sigarilyo ka pa?
Meron pa.
Bibili, bibili sana tayo doon, oh. May tindahan.
Ah, mayroon dyan. Marami tindahan dyan. Guys, ito na.